Hello guys, magandang hapon po sa inyo. Dito po ako ngayon sa Studio 5, sa building ng Studio 5. Naghihintay po ng aking anak na contestant po sa Mr. Cutie. Ito po yung kanilang building. Magkaganda-ganda. 7-Eleven po kami kanina naghihintay. Kaya lang napakalamig po. <laughs> Nilamig na po ako. Ang ganda po ng lugar. Ayan, tignan niyo po. Ayan. Ang ganda po ng paligid. Ayan po, dito po ako ngayon. Ayan po. Mga ibang parents din po sila kasama ng mga contestant na naghihintay. Ayan po. Dito po tayo sa building ng TV5 station. Anintay po. Ikot-ikot tayo kasi naiinip ako eh. Ayan po. Mga kasama rin po sa amin sila na naghihintay po. Dito po marami kayo makikita ang mga taga TV5 stations na staff, mga empleyado. Ayan po. <laughs> Nalakad-lakad po ng jacket na po kasi napakalamig. Ayan po, ang ganda po ng kanilang entrance. Ayan po. Building po ng TV5. Lakad po tayo dito sa unahan. Ayan po. <laughs> Lakad-lakad po natin habang naghihintay tayo kasi mukhang mamaya pa. Maaga pa po kami nandito, mukhang mamaya pa po sila matatapos. Ayan po yung ating ano, yung lugar kung saan po tayo naroon ngayon. Ang ganda ng mga building guys. I-content na natin sa vlog kasi madalang tayo <laughs> dito makapunta. Ayan po. Ayan o. <laughs> May building, joke. Eto po, dito rin po yung kay Sen Raffy Tulfo na Raffy Tulfo in Action. Ayan, ang ganda po. Oh. Purong salamin yung building niya. Ang ganda. Ayan, ang taas. Oh. Ayan. Oh, diba? <laughs> Ayan po. Oh. Ay, kuya. Ayan, oh. Ang ganda po ng lugar kung saan tayo naroon. Ayan po. Oh. Dito tayo sa labas. Ayan, ang ganda po. Kompleto pala dito. May bangko, may 7-Eleven. Dito po kami kanina nagtambay. Kaya lang ubod ng lamig. Kaya ayun po. Lumabas muna kami at naglakad-lakad. Hindi ko kaya yung lamig. <laughs> Hindi sanay. Ayan, ang ganda ng puno. Oh, guys, dito ako tatayo. Oh. Ang ganda-ganda. Ang ganda po ng puno. Oh. Ah, di ba? May mini garden sila sa harap ng building. Ayan guys, oh, pasyal ko po kayo dito sa aking joke. Sa Mandaluyong po ito located. TV5 station, Mandaluyong. Ayan po. Ang ganda po ng building. Ayan. Tingnan niyo po.
Oh, minsan lang ako mapunta dito kaya samantalahin ko na pong i-content itong lugar sa vlog. Ang ganda. Di po ba? From probinsya to city. <laughs> Diba? Ang ganda po. Sana hindi kami masyadong gabihin. Ayun, Pioneer, andito pala yung Pioneer Street Market. Ayun po, kita niyo po ba? Ayan, ah. Ayan. Ayan sa dulo, Pioneer Street Market. Ayan po. <laughs> Ayan, balik na ulit tayo dun guys sa waiting area kasi baka maghanap ng makakasama yung aking <laughs> ayan po. Maghanap ng makakasama yung aking anak. Dito po kanina, ang daming nakapila dito, nahingi ng ano kay Raffy Tulfo. Dito po. Ng schedule, nagpapaschedule para yun, makalapit kay Senator Raffy Tulfo. Dito po, eto po, dito sila sumasakay kanina. Yung ibang mga artista ng TV5. Ito po. Lakad-lakad po tayo. Ayan po. Ayan, mga naghihintay din po sila. Ang ganda dito kasi malamig din po yung waiting area nila. Presko. May CR din po kami dito. Pwede naman kami pumasok ng kamukha na lang. Pwede din ulit kami maging studio contestant. Kaya lang, nilalamig na po akong maigi kasi gabi na, mas double na yung lamig niyan kasi bumaba na yung heat content sa labas. Kaya yun, dito na lang po kami maghihintay na hindi aircon. <laughs> Ayan po ang isa sa mga kaibigan din ng contestant na kasama ko, be. Hi ka naman sa vlog ko, be.
Hello po.
May isi-shoutout ka ba dyan, be?
<laughs> Wala po.
<laughs> Ito po ang napakabait at matyagang kaibigan. Siya po ay naghihintay ng kanyang kaibigan. Oh, napaka-ever, ano, oh, di ba? Supportive. <laughs> Ay, thank you, Beth. Naghintay ka din para may kasama ako. Kung hindi ka naghintay, yung mga lalaki, hindi naman ako makipag-usap. Dito lang ako. <laughs> Naiinip. Ayan po yung magandang dilag. <laughs> May balato yan pag nanalo. O, di ba? Sabi mo, i-Jollibee na lang. Ah, para medyo ano naman, oh.
Jollibee.
Oo, i-ano na lang kamo. Ano ba yun? Samgyup.
Ah, Samgyup. Basta sa Samgyup.
<laughs> Di ba? Para ano, sulit.
Sulit naman yung pag-aantay.
<laughs> Tsaka eat all you can.
Oo. <laughs>
<laughs> O, di po ba? Isang ano lang yan, 999 sa Samgyup. O, di ba?
Mura na yan.
Yun ang mga ano ngayon eh. At least makakain mo na yung gusto mo. Sige guys, habang naghihintay po kami. Thank you.
Oo. <laughs>
<laughs> Bye-bye po. Pasuyo po ako, pasubscribe po. Yung ating proceeds po, pag na-monetize po tayo, ay mapupunta po sa mga street dwellers or street children. Yun po yung aming advocate. Magbigyan po natin sila ng at least one meal a day can save their whole day po. Yung makaraos sila isang kain mo lang isang araw, maliligtas po yung buong maghapon nila sa kagutuman. Thank you so much po. Bye-bye guys.
Bye-bye.
Di pa pala sila ate nagsistart.